Karong Adlawa, gisugda na ang mga religious activities alam sa Fiesta Senior 2024. Labing unang aktividad mo ang foot procession. Gidagsa, ano ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may gidagsa sa libo-libo ka mga tao kining penitential foot procession o walk with Jesus nga gihimo agi og pagsugod na sa mga aktibidad sa Fiesta Senior 2024. Alas tres pasakadlawon ang namanam ng nangabot ang mga tao sa Fuente Osmeña Rotonda. Bit-bit ang mga o ilang imahin sa Senyor Santo Niño aron mo apil sa Penitential Walk. Ang uban ng mga bata, gibistihan pa o daw Senyor Santo Niño sa ilang mga ginikanan, panaad, panalangin o tradisyon na sab sa uban. Sa Walk with Jesus, giubanan sa mga diboto ang imahin sa balaang bata paingon sa Basilica Minore del Santo Niño. Timailhan kini sa pagsugod na sa siyam kaadlaw nga novena masses para sa dako nga kapiestahan karong Enero 21. Gisubay sa mga deboto ang kapin 2 kilometro nga parte sa Osmeña Boulevard paingon sa simbahan. babantayan nga gipangkural o gikordon ang mga parte sa Osmeña Boulevard nga gitrabaho karon para sa bus rapid transit project gipanguna yan ang walk with Jesus sa makapariang Agustino, ingon sa mga local officials o mga security officers. Alas 5.10 sa buntag, naabot sa basilika ang imahen nga init nga gihangup sa mga diboto. Dungan sa ilang pagkaway-kaway sa makamot sa pag-awit sa Batubalani sa Gugma o Magnet of Love ang Batang Jesus nga si Senyor Santo Nino. Ni na paminaon ang tipik sa pamahayag, gabahin sa mga kalihukan ni Cebu City Mayor Mike Rama.

ang atong pagtala sa mga kumabot ng mga adlaw. Nihigay na may baguhay lang yun na tapos ang alas 7 sa buntag ikuduhang misa para karong adlawa. Nining unang adlaw sa nobinario Mabantayan, hindi hinun kayo daghan ang mga nanambong ning second mas karod kay trabaho o okay, eskwela naman sa kadaghanan apan gilauman sa mga opisyalis nga mas mudaghan gud, bulog sa mga tao kining paingon na hapon hay paingon sa gabi labi na sa last mass alas 7 karong gabi dunay na po nga sa 11 ka misa samtang padayon kining novena masses halad sa kapiestahan sa balaang bata ug hugot sab kaayo ang seguridad nga gipatuman sa mga otoridad ar masiguro nga hapsay ang maong kalihukan mo Lites latest gikan dinhi sa Plaza Subo Partner Daghang salamat, partner Nico Sereno.